Kasi mangyari talaga dito, rektahan na tayo. Ang gustong mangyari dito ni Martin Romualdez, kung makontrol niya yung mga senador.
Oo.
Kontrolin niya yung mga ano, yung mga yung mga senador na ano, na, na, na sumunod sa kanya.
Mapasunod niya. Oo.
Eh, yun yung ano, yun yung gustong iparating ng uh, ng uh, ng mga congressman.
Congress, mm.
Kaya ngayon, kaya nga ngayon nagkukumaga. Tapos yung isa pa sa yung yung isa pang umiyak si ano, si unang-unang umiyak si Chihuahua.
Sino?
'Di ba?
Ah, wala.
Unang-unang na interview yan.
Cro- Crocodile tears yan.
Mm. Kesyo Kesyo labag daw sa konstitusyon. Anak ng teteng, pag hindi pumabor sa inyo, labag sa konstitusyon. Sa konstitusyon.
<laughs>
Pag hindi pumabor sa inyo, labag sa batas.
Oo.
Kesyo kinakalaban ng Korte Suprema or kung ano-ano pa yung mga sinasabi nila.
Mm. Mm.
Pero kapag pabor, kapag napaboran kayo, okay lang sa konstitusyon, kahit na alam naman ng buong Pilipinas na labag sa konstitusyon yung ginawa nyo. Yan ang hirap sa atin eh.
Mm.
Kapag hindi napapaboran ng kagustuhan nyo dyan sa sa House of Representative, masyado kayong ano, tapos ngayon nalalaman nyo yung konstitusyon, yung batas. Pero kapag uh, ano, hindi nyo naaalala yung dalawang bagay na yan. Eh ika nga ni Chiz Escudero, di ba?
Oo. Mm.
Kaya nga nakapiring ang babaeng tigapag ano.
Oo.
Kasi nga dapat wala kang ano dyan.
Pa- dapat patas, pantay.
Dapat na maging patas ka, maging pantay ka.